Private First Class Carlito Lumang Jr., Reserve Army ng unit ng 1302nd CDC po ng Camp Aguinaldo. Maraming activity na ginagawa ang Reserve Army. Every Sunday kasi yung reporting namin, pero minsan may mga tasking talaga kami na ibang araw talaga kahit may trabaho. Kung magkaya namin mag-signify, binibigyan namin ng oras yung mga activity. Lalo na yung crowd control, community service, mga medical mission, nakakatulong ka na. Wala namang bayad sa amin. Siyempre, yung proud ka kasi may naiambag ka sa bayan, lalo yung pagtulong sa kapwa. Kasama na kasi talaga yan sa sinumpa namin yung bibigay yung pati buhay namin para sa bayan. Pangarap ko talaga noon, magiging sundalo na regular. Pag-graduate ko nung high school, kaso unang-unang naging kontrabida dyan yung magulang ko, lalo yung tatay ko. Regular talaga na nasa military. Kumbaga, ayaw niyang maranasan ko yung naranasan niyang hirap noon sa regular force. Kaya kinukontra nila. Pero nung sa reserve force na, pinayagan ako. Pangarap ko rin na makasuot ng uniform. Pumasok ako sa reserve force. Hindi naman kailangan pumasok sa regular force para lang makatulong sa bayan. Pwede rin sa reserve force. Maraming paraan para makatulong sa bayan na nasa reserve force ka rin. Lalo malapit ka sa community. Masarap tumulong. Yung message ko sa Laang Kawal, magsiservisyo lang po na may puso at malasakit na hindi naman natin kailangan ng anong uri ng kapalit. Basta makatulong lang sa kapwa. Yun lang ang pinakamasarap na pakiramdam na nakikita mo na nakatulong ka. Tapos masarap yung pakiramdam na nasusuklian din nila yung effort mo.